WUDHU, Paghuhugas bago magsagawa ng Salah. Ang paglilinis at ang mga katangian nito. Sinabi ng Allah, tunay na minamahal ng Allah ang mga taong bumabalik sa Kanya upang humingi ng kapatawaran, at Kanyang minamahal silang nililinis ang mga sarili. Bago magsagawa ng WUDHU, banggitin ang Bismillah. Pagkatapos ng WUDHU, itaas ang hintuturo sa kanang kamay. Guys, ito ang malapit na kahulugan guys sa salitang Tagalog guys. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah, at siya ay walang katambal. At ako ay sumasaksi na si Muhammad ay kanyang alipin at sugo. Mas mainam guys, banggitin sa salitang Arabic guys. Bago isagawa ang WUDHU, magbanggit ng Bismillah. At pagkatapos ng WUDHU guys, itaas ang kanang kamay at banggitin ang mga sumusunod sa salitang Arabic guys. Ito guys oh. Asyhadu an la ilaha illallahu wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.